Tayo rin po ay 24/7 napapakinggan sa ating mobile application dyan po sa 702 DZAS at sa mga kaagapay po natin na nakikinig po sa kani-kanilang PM and regular radio. So magandang hapon sa inyo, mga kaagapay. Ito po ang programang Ahensya de Konsensya kung saan tayo po ay tatalakay ng mga ilang usapin para po sa local at national government sa ating bansa. Ako po ang inyong kasama sa hapong ito. Ako po si Brian De La Cruz. Kaagapay, sa pagkakataon na to, tayo po ay may makakausap na isang ahensya ng gobyerno na kung saan ating pong tutugunan ng usapin sa libreng libing. Yes, mga kaagapay, tama ka ng napakinggan dahil nga po nasa ibatas na ang Republic Act 12309 o 12309 o tinatawag na Free Funeral Service Act para sa mga kababayan nating kapuspalad. Sa tulong, mga kaagapay, ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, maaari nang makakuha ng libreng funeral service ang mga pamilyang maituturing na in crisis situation, mga kaagapay, kung saan sasagutin na po ng gobyerno ang lahat ng mga gastusin mula sa proseso ng mga papeles, embalsamo, cremation o interment hanggang sa kabaong, mga kaagapay. Samantala po, mga kaagapay, ang sino man mga abuso na sasabihin ang programa ay maaaring makulong ng 6 na buwan at pagmumultahin po ito, mga kaagapay, na hindi bababa sa 500,000 pesos. Yan po ang ating tatalakayin, mga kaagapay, sa pagkakataon na to. Ngunit po, pakinggan muna po natin ang mga ilang break po at mga ilang paalala mula po sa ating himpilan.
Handog sa inyo ng FEBC Philippines ang Portable Missionary Radio. Ang PM Radio ay naka-pre-tune sa 702 DZAS. Mapapakinggan mo ito saan man naaabot ng ating signal, mula sa syudad hanggang sa kabundukan. Pero paano ba makakakuha ng Portable Missionary Radio? Step 1, mag-donate ng at least 500 pesos sa alinmang official bank account ng FEBC Philippines sa BDO, BPI o Metrobank. Step 2, isend ang screenshot ng iyong deposit slip sa Facebook Messenger ng FEBC CCRD. Step 3, hintayin ang screenshot ng iyong official receipt. Ipapakita ninyo ito sa partner bookstore para makuha ang iyong PM Radio. Mayroon po tayong 16 partner bookstores sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal, kung saan ninyo pwedeng i-claim ang inyong PM Radio.
Para sa kumpletong detalye, bisitahin ang ating Facebook page, FEBC Radio. At kung may katanungan, mag-text o tumawag sa numerong 0947-333-5605.
Ako po si Pastor Eric Totañes. Samahan niyo po ako para sa isang makabayang panalangin. Aming Diyos Ama sa Langit, kami po'y nananalangin sa oras na ito para po sa aming mga officials po sa barangay level hanggang sa national level. Nawa, Panginoon, patuloy silang maglingkod ng may pusong may takot sa inyo at may pusong may malasakit sa kanilang kapwa. Nawa ang kanilang public service ay maging isang tunay na paglilingkod sa publiko. Unahin po nila nawa ang mga tao na kanilang nasasakupan at huwag ang kanilang mga sariling interes. Panginoon, kung meron po silang takot sa inyo, naniniwala kami na ang aming mga pinuno ay magkakaroon din po ng serbisyong puro, serbisyong may integridad, at serbisyong may malasakit sa kapwa. Nananalangin kami, Panginoon, nawa magkaroon po sila ng relasyon sa inyo. Sa mga pinuno namin na wala pa pong pagkakilala sa inyo, wala pa pong pananampalataya sa inyo, nawa makilala po nila kayo para magamit nila ang kanilang pag-ibig sa Diyos sa kanilang pagsiserbisyo na may pag-ibig sa kanilang kapwa. Nawa, Panginoon, ingatan niyo rin po sila. Huwag niyo pong hayaang magkasakit ang aming mga leader at maging mas masigla sila sa kanilang paglilingkod, hindi lang po sa kanilang pisikal na pangangatawan, kundi sa kanilang spiritual health, Father God. We thank you and we love you, God. We uplift and we pray for our leaders here in the Philippines. In Jesus' name we pray. Amen.
Tinig ng pag-asa sa bawat tahanan, sa bawat kwento, sa bawat salinlahi. May balita at aral, gabay sa ating buhay. Sa hirap at saya, ikaw ay naririyan. Kaagapay namin sa bawat hakbang. Tinig ng katotohanan, siyang kasama mo kailanman. Pag-ibig ni Kristo, ating sinisigaw. Kaagapay ng bawat Pilipino.
702 DZAS. Musika at dasal, hatid mula umaga. Sa pagsapit ng gabi, ikaw ang siyang liwanag. Kaagapay sa hirap, maging sa ginhawa. Pag-ibig ni Kristo, taglay ng bawat salita. Tinig ng katotohanan, siyang kasama mo kailanman. Pag-ibig ni Kristo, ating sinisigaw. Kaagapay ng bawat Pilipino. 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. 702 DZAS.
Ano ang gusto mong maging paglaki mo? Paglaki ko, gusto kong maging inutil. <laughs> Strange, di ba? Wala naman kasing sino man na nangangarap na maging inutil o walang pakinabang. As a communicator, I share a lot of learnings to different people in the Philippines and outside the Philippines. From children to students to professionals, sa mga pagpupulong pampamahalaan o pribadong samahan, sa mga graduations, ribbon-cutting ceremonies, church anniversaries, at iba pa. Mayroon akong mga di nakakaligtaang bigyang diin na itinuturing ko na ring misyon ko sa buhay para sa ating mga kababayan. Ito ang apat na mensaheng nakikita kong napapanahon kahit anong panahon. Mga bahagi ng buhay na makabuluhan. Una, pananalig. Ang pananampalataya sa Diyos ay pundasyon ng lahat ng bagay. At ito ay pananampalataya sa kanyang kapahayagan sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Pananampalatayang bukas sa makadiyos na pagsasaliksik, makadiyos na siyensya at pilosopiya. Mayaman ang mga Pilipino sa pananalig. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit sa uri ng pamumuhay natin minsan mukha pa itong pabigat kaysa pakinabang. Para sa buhay na makahulugan, una, manalig. Malalim na pananalig. Pangalawa, mangarap.
Hindi ito daydreaming. Ang tinutukoy ko dito ay pagkakaroon ng malaking pangarap o vision sa hinaharap. Yes, it pertains to ideas, concepts, good ambition. Ito ang sagot sa mga tanong sa mga bata. What do you want to be when you grow up? And mind you, ang magtatakda lang ng limitasyon sa pangarap mo ay walang iba kundi ikaw. Sabi nila, libre ang mangarap. Ang tingin ko, ang mga libreng pangarap ay yung mga hindi handang pagbayaran ng pagsusumikap at panahon, kaya nagiging libre. Para sa buhay na makabuluhan, una, manalig. Malalim na pananalig. Pangalawa, mangarap. Malaking pangarap. Pangatlo, magsumikap. Kilala mo ba si Juan Tamad? Bakit siya sikat? Sa kathang-isip na paglalarawan na yan, hinihintay na lang ni Juan na bumagsak ang bunga sa puno para kainin niya. Well, sa Pilipinas, totoo yan. Hindi lang ang mga sinasagi sa